Ronel! Kumain ka na, huy! Iyon! Wow! Kaya ang hayop! Alias Boy Hipak! Hindi matulog, oh, nakangiti, oh. Ucho. Ew. Mga banat.
Toy! Toy, taga saan ka?
Deliver po kami, siraan po kami.
Kanina ka pa dyan, kumain ka na?
Di pa nga po eh.
Oh, ito, sa inyo to. Sa inyo yan, kumain ka. Naawa ko sa'yo, kanina ka pa dyan nakahiga.
Salamat po, salamat.
Taga saan ba kayo?
Taga dyan lang po, sa may ano, Pangasinan po.
Anong nangyari? Ba't kanina ka pa dyan nakahiga?
Nga po yung truck namin.
Ay, nasiraan sila guys. Ayan, oh. Bigyan natin siya ng pagkain. Kanina pa kasi siya dyan nakahiga eh. Simula umaga pa siya dyan. Kawawa naman pala.
Ano to kuya, tae?
Malinis yan. Suka ng pusa.
1 hour later.
It's the motherfucking Eagle Double G.
Ako dito si Idol eh. Idol. Uy, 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 Idol. Di ba ikaw yung mayaman sa TikTok?
Oh, bakit?
Wallet reveal naman, Idol.
It's the motherfucking Eagle Double G.
Eh, wala tayong pera. Konti lang pera natin.
Uy, Idol. Sana makahingin konting tulong, Idol.
Sa inyo yung kalahati.
Oh, bait talaga ni Idol, oh.
Uwi ka na.
Salamat, Idol.
Ang pamilya mo ha.
Maraming maraming salamat, Idol.
Tawag ka pa ng iba. Dahil nakalimutan gumising, kami po'y nagpapaalam ng maayos.
Sana masaya ka kung nasan ka man.
Mag-ingat. Tol, kaya mo naman tol eh. Ang aga mo eh. Nakakumot ka pa. Okay ka lang ba tol? Pasensya ka na tol. Mahal na mahal ka namin.
Nauna ka na, tol.
Gumalaw, lagot kayo.
Gumagalaw ka na tol.
Sabi ko tayong pangarap, tol. Buhay ka pa ba, tol?
Basta na ang ating namalan na tayo.
Boy, ama namin, boy.
Ama namin.
Para sa lahat ng nagsasabing mahina daw ako at wala na akong pag-asang gumaling. Para sa inyo itong pagpupursige na ginagawa ko. Kaya ito, tandaan nyo. Sa lahat ng nagsasabing mahina ako, tama kayo.